Ito, nagbabalik mga pis. Si Makoys.
Hanggang Saturday lang po.
Kaninong saranggola yan?
Sa akin.
Sa iba yan? Iniwan mo dyan sa bahay nyo dito? Oh, saan ka ba saan ka ba naglalagi ngayon o nakatira ngayon?
Probinsya.
Saan?
Nueva Ecija.
Saan sa Nueva Ecija?
Tawag dito dun sa Rizal.
Rizal. Anong barangay?
Purok Dos.
Oh, may isa-shoutout daw si Makoy. O sino?
Shout out sa pinsan ko, nakalimutan yung cellphone dun sa kanto.
Ayan, dandahan, dandahan. So may mga pis at may bago tayong gawa na naman. O dandahan, ay nabali ata, hindi ba?
Bale ba?
Eh, dandahan. O sige, kuha. O, okay. O hawak-hawakan mo, papakita ko na.
Ah, sobrang nipis.
So ayan mga pis, o. Ayan, o, picture. 1, 2. Ayan, o. Okay, mamaya-maya ite-testingin natin to.
Kaon nipis. Oo.
Ayan. Hawa mo nga, may video ko. Pakita natin.
Kay KJ ba yan yung puti?
Ayan, oh. Okay, at mamaya-maya, tetestingin na natin.
Ah! Yung kay ano, kay J?
Ayan, may dala.
Puta, buti ka naman.
Ilan dala mo?
Isa.
Ay, isa lang ba?
Nagdala naman si Kel.
Ah, nagdala? Di maigi.
Magkano ba pansit canton?
20, 20 lang pala.
20.
O, kahit sa piraso. At ano, siguradong marami kayong makakain. Ay, ikaw, tubig. Kumuha ka ng tubig sa inyo. Malapit ka ba?
Malayo yan. Malayo kami kay Jay.
Ah, malayo ba kayo? Ay. Teka lang, huwag mo muna papaliparin ha. Ayan, bibigyan natin si Makoy ng Ben and Ben na frame. Ayan, ikaw na magbalot. Merong ano yan. Tanggalin mo muna. Ayan.
Ah.
Ayan, okay.
Ben and Ben.
Ito yung ano, balot. Kunin mo.
Oh, may kasama.
May kasama pang plastic yan. Ayan, oh, Ben and Ben.
Salamat, KJ.
Ah. Oh, sa mga walang donation na pasit canton, oh, ngayon sila ang ating uutusan. Oh, bili ka, dalawang pasit canton.
Bumili kayo.
Ito, bike. Pero mo muna bike.
Hindi marunong mag-marunong.
Hindi na mag-bike. Patay kang bata ka. Oh, sige. At magpapakulo na tayo ng...
Pwede ano yan? Marunong nga ako.
Eto, si Nash, oh, may dala. Ilan dala mo, pues?
Dalawa! Dalawa.
Yan ang sabi ko. Dadala at kayo rin naman kakain kasi.
Yun!
<laughs> Ayos yan. Oh. E di maraming makakain si Nash. Dalawa. Oh, dalawa ano niya.
Kainin mo na rin to.
So meron na tayong halos ano to eh.
Lighter.
Apat na to eh.
Kanina nga, tayo ng
Malaki tong isa eh. Tapos pabili pa tayo ng dalawa. Okay na.
Sa akin yung isa.
Ah, sayang pa siya. Oo, yun. Yan ang chef natin uli ngayon. Si Kel. Okay, sige. Pakuluan mo muna. Mamaya na yan. Iwan mo muna yung ano. Yan. Yun tayo sa kitchen natin. May kitchen tayo dito mga pis.
Boom. Pero dito.
El, meron ba?
Oh.
Shoutout sa papa ko dyan. Ingat ka dyan pa sa may Romblon.
Ah, nasa Romblon ba?
Opo.
Ano bang trabaho ng tatay mo? Navy?
Navy.
Okay. O, ikaw, peace.
Wala.
Wala. Akala ko Navy rin ang nanay mo, di ba?
Neighbor eh.
Navy. Ito, Navy rin. Ito ang Navy.
Made in China.
<laughs> Ayun na, chef.
Spayan.
Lubog mo.
Chef.
Aray ko.
So, ayan, nakulo na po. Ay, ayan, tinuturuan natin magluto mga peace pang Boy Scout. Ayan, tinuturuan natin yung mga galawang Boy Scout. Nag-Boy Scout ka ba?
Wala pa.
Wala pa? Hindi ka pa nag-Boy Scout? Okay na ba, Kiel? Chef Kiel?
Malapit na.
Oh, pwede na yan. At kumulo na maigit. Iluluto pa natin yung ano, seasoning.
Ah, tara na, lagyan na natin ng buhangin.
Pwede na yan.
Yun.
Lagyan natin ng konting sabaw. Ang dami pala.
Si Kuya Jay na.
Nagmura.
Ang hot!
Yan, tulong-tulong. At kayo rin ang kakain yan eh. Dahil kaya nagluto dahil si Macoi eh, nag-PM sa atin, oo.
Andito.
Gusto raw ng pansit kanto ng tropa.
Nakalpem.
Kaya yun, nagluto. Ilang pansit diyan bale?
Isang big.
Aray ko.
Isang big, apat na no, yung regular lang, no.
Natikman ko na kagad ah. Wala kayo natulong.
Tapos papatayin natin muna yung mga ano natin, yung ginamit nating yan, uling. At baka magkasunog dito eh. Yan, tama yan. Lupa. Yan, papatayin natin.
Patay na.
Okay, ayun, may ginawa si Kyle, oh, may ginawa.
Patay na si Marcus.
<laughs> Yan. Okay, let's go.
Ano yan?
Ang
Yan, i-serving muna natin. Ay, Peace Andy, oh. Dumating na, oh.
hapa.
Oo, late ka. Okay.
Dala pa naman ako pa.
Oh.
Hindi nga, mayroon kang dala? Nakaw. Hayaan mo na. Susunod na lang. At marami naman to eh, oh.
Lapag mo lang dun ah.
Yummy, yummy.
O yan, dahil 10 tayo. Ayan, sakto dumating na Peace Andy. O, Macoi. O, ikaw na, mamigay.
Happy birthday.
O.
Kumuha na kayo.
Akin to.
O, kuha na. Kuha na daw.
Kukuha na daw.
O.
<laughs> Ano daw?
Peace Andy. Ito na.
Ay, ba't dalaw?
O, kuha.
JD, kuhanan na kita.
Kiel, kuha mo ako tinidor.
So, mga peace, ito. At tetestingin na natin itong lipad nito.
3,
Ayun. Walang kiling.
Yun. Gagawa ulit tayo.
Tapos na. Walang kiling mga peace.
Ayun yung isa ko dyan, oh. Lonely na lang.
Na-adjust ko lang pala. Ito si Chan Chan ay huli. O yan, sa'yo yung soft drinks. Tapos tinapay. Lahat ng tropa bibigyan na natin. Yan, ito tinapay oh. Oo.
Init.
Eh, nagugutom ka kakapalipad eh. <laughs>
Hirapan na ako.
Lumagwa oh. Ay, sa puno. Nakaw. <laughs> Sa puno. Ang galing na to. Talagang malupit ka na. Malupit ka na talaga, Kiel. Oh. Talagang malupit ka ng magsaranggola. Ayun, oh. Yan, tingnan natin nga lahat ah. Ang ganda eh, no? So, yan, walang kiling. Kulay siya, oh.
Kunin ko lang yung tali doon kay Jay.
Sige, peace. Paki. Yan. Oh, dito natin tatapusin ang video na ito habang nagkakayos ng tropa, oh. Ayos na ba yan, peace? So, makatapos na naman tayo ng pagpapalipad ng saranggola. Okay. Peace Andy. Yan, chuchu na pa. Yun. Okay mga peace, at dito na natatapos ang video na ito. Bye bye na kayo.